Mabungahong kabuntagon, mga igsuon.
Tinuod gyud nga mutahod ni sila sa ilang mga ginikanan, sugo na mismo sa kaytas-an. Pero kita pod mga amahan ug inahan, di pod nato pasuk-on ang atong mga kaanakan. Dapat maayong sulundon pod nila atong binuhatan, kanang ato bang pagkinabuhi sila pod mapanalanginan. Usahay di kalikayan naay mga kabataan nga di na hinuon mutahod sa ilang mga ginikanan kay di man pud sila maayong panag-ingnan. Ilang role as parent wala nila nagampanan. Sumaong ang mga anak di pod ganahan. Vice versa ra man guna siya, mga igsoon. Ang mga ginikanan dapat gyud tahuron, pero kita pod as parents ato pod silang atimanon, ato silang panggaon ug higugmaon aron ila pod tang respetuhon. Mabungahong kabuntagon, mga higala.
Ampo, amping, abanti.
Ampo.
To God be all the glory. God bless.
Imong ulo ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa madla.